Di naputulan ng daliri o nasugatan pero nabingi ang isang babae sa Central Luzon dahil sa paputok na kwitis. Yan ay kahit hindi siya ang mismong nagsindi. At live mula sa East Avenue Medical Center sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico. J C, paano ba ito nangyari?
Nga kung paano nga nabingi yung patient na yan mula nga Central Luzon. Kaya naman may tips po yung D O H kung paano nga ba maalagaan yung ating mga tenga sa pagsalubong sa bagong taon. Bukod sa mga nasabugan ng paputok sa kamay, paa at muka at nakalunok nito, may naitala na rin kaso ang Department of Health ng nabingi dahil sa paputok. Yan ang twenty-three years old na babae mula Central Luzon. Ang sanhi raw ng pagkawala ng kanyang pandinig, kwitis na di siya ang nagsindi.
Hindi namin alam exactly yung mechanism uh, of uh, injury, meaning kung paano nga ba sang ba sumabog yung kwitis. But suffice it to say, ang alam namin at our levels, merong kwitis na sa bahay sinindihan.
Sino man naman ang hindi maririndi at mabibingi sa mga ingay ng paputok na sabay-sabay? Ayon sa D O H, kapag sumabog ang paputok, pumapalo na one hundred forty hanggang one hundred fifty decibels ang tunog nito. Singlakas yan ng ingay ng eroplanong pa-take off at putok ng baril. Ang normal na pag-uusap ng tao, sixty decibels lang ang tunog. Kaya kapag na-expose sa sobrang ingay, maaaring humantong ito sa pananakit o pinsala sa tenga gaya ng pagkabingi.
So imagine mo times two or more than times two pa ng normal na conversation natin. Since nagkaroon tayo ng continuous na exposure ng more than seventy decibels, or actually kahit isang exposure lang pero sobrang lakas ng intensity, intensity ng tunog, pwedeng masira yung mga cells na nasa loob ng tenga natin.
Payo ng D O H para hindi mabingi sa pagsalubong ng bagong taon, hanggat maaari, umiwas na lang daw sa mga paputok. Mainam din kung magsusuot ng earplugs para mabawasan ang ingay. Sakali namang biglang mawala ng pandinig sa gitna ng putukan, agad lumayo sa maingay na lugar at takpan ang tenga. Obserbahan daw ang sarili at kapag hindi bumalik ang pandinig at sumakit ang tenga, dumiretso na sa ospital. Bunsod na nabinging pasyente dahil sa paputok at pitong iba pang sugatan, umakyat na sa siyamnapu't anim ang bilang ng fireworks-related injury cases sa bansa.
Para kaming fireworks na paulit-ulit, no? <laughs> Na parang sana, sana makinig na po ang ating mga, ano, mga kababayan na mas maganda talaga yung community fireworks na isang safe na lugar ang pupuntahan.
Bukod dyan, binabantayan na rin ang pagdami ng trauma cases. Kabilang dito yung mga madidisgrasya dahil sa kalasingan. Nasa ilalim naman na ng Code White Alert ang lahat ng mga ospital sa bansa para sa posibleng dagsa ng mga pasyente sa pagsalubong sa bagong taon. Magtatagal yan hanggang January four.
Julius, sa ngayon nga ay zero, wala pa namang kaso ng firework injury dito nga yan sa East Avenue Medical Center. Pero sa ngayon nga ay ready na ito kanilang mga gamit dito nga yan sa kanilang emergency room mula nga sa mga panlinis ng sugat, itong tray ng itlog para sa mga kaso nga ng fireworks ingestion at ito mga pamutol ng buto, ito nga yung bones. So bukas naman ay mag-i-inspection po yung D O H dito at sa iba pang mga ospital sa Metro Manila para nga matingnan yung kanilang kahandaan sa pagsalubong sa bagong taon. Balik sa inyo.
Maraming salamat, J C Cosico. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.